Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang mga farmers. Sa ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo ang sitwasyon ng lupa na tawag sa amin ay luno na, o kaya ay ang mga raw materials, yung mga katawan ng damo at saka palay ay na-convert na into a organic fertilizer or natural fertilizer. Pero sa hindi pa, sa mga baguhan pa lang, paki-subscribe naman po. Sana'y makatulong kayo na madagdagan tayo dito guys. At kung nagustuhan niyo ang mga video na inyong napapanood ay paki-like na din po. At huwag na din pong kalimutang pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga video na inyong napapanood. Maraming salamat po. Ito na guys yung lupa na tawag sa amin dito ay luno na. So maaari na itong croppingan kung pwede na, kung sakto na sa nakaready na, nakahanda na ang ating mga similya, ay pwede na tayong mag-cropping nito. Kung tingnan nyo, nag-iiba na ang kulay ng lupa. 1 month na halos tayong nag-prepare, naghahanda ng ating lupa, dahil kung hindi natin ipapa-abot ng ganitong sitwasyon, iba ang resulta ng ating palay. Maganda sa simula at saka pag mag-edad na ng 10 days up to pataas ay magdidilaw. So iba ang resulta. Kung tipid tayo sa synthetic na abono, magbabalik pa rin ang palay nga doon sa paninilaw ng kulay ng dahon. Pero sa ganitong sitwasyon ay kahit na mag-abono pa rin tayo pandagdag, pero maganda talaga ang resulta nito upang dahil lunong-luno na, tawag dito sa amin, nabubulok na ang lahat ng mga raw materials na nandoon sa ating palayan. Aabot siya ng 25 days ang preparasyon natin. Kung maka-direct tayo sa susunod na araw, siguro mga 1 month na ang paghahanda nitong lupa na ito para maganda talaga. Babalik ang fertility sa lupa dahil yung mga raw materials na nandoon sa lupa ay nabubulok talaga. Yun lang po guys, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.